Jogapar, nabalitaan ko na umattend daw ng anniversary ah.
Oh. Sino?
Shuminet.
Just a minute.
Oo, umattend daw ng 39th founding anniversary ng KOJC.
Talaga?
Wala namang masama doon, di ba, Videographer? Wala namang masama doon, mga kabatang helmet.
Oh, sabagay, wala naman.
Kasi lahat naman tayo ay may freedom, di ba? Kung anong gusto natin gawin or ipakita.
Oo.
Pero parang, ito ah, sarili ko lang itong pananaw, mga kabatang helmet. Alam ko, baka marami pang mag-react dyan. Pero bilang isa sa mga pinakamataas na namumuno sa bansa at merong isang hinahanap ng batas, eh parang medyo sana medyo off limits muna sa mga ganong eksena.
Hmm.
Para hindi masabi ang bias, di ba?
Hindi naman siguro.
Pero ito nga mga kabatang helmet, panoorin nyo muna.
Ayan nga, umattend nga ng 39th founding anniversary ng KOJC si Madam Sara Duterte. O, di ba mga kabatang helmet? Yun nga yung sinasabi ko sa inyo. Wala namang pumipigil. Pwede namang gawin ang kahit ano, di ba?
Oo, karapatan naman niya yun, eh.
Na gusto niyang gawin, karapatan niya. Pero, okay lang sana kung walang issue ngayon about dun sa tao na pinag-ahanap ngayon na siya pa yung mismong founder nung KOJC. Kasi parang lumalabas na, alam niyo yon. Pero ayoko nga mag-overthink. Pero eto pa, yung isang interview. Hinanap si Pastor Gibbs kay Madam Sara Duterte.
Hmm.
Eto yung sagot niya.
Ah, unya pa. Ako, kung one guess, kung nasaan si Pastor Quiboloy, nasa langit.
Minsan, yung pagjo-joke kasi natin, nasa lugar, di ba? Nasa tamang panahon. O sige, sabihin na natin. Pero, mga batang helmet naman. Saka sa pinakamataas na pinuno ng bansa eh. Pero bakit gano'n ka sumagot?
Eh, 'di ba pareho lang naman sila ng tatay niya? Joke.
Pero dahil joke nga lang yan, wag daw nga natin seryosohin dahil joke lang, nagpapatawa lang, di ba?
Hmm. Oo.
Ang mainis nga daw ay pikon, pero
So, kailan natin siya seseryosohin?
kaya nga eh.
Puro joke ba?
Kasi ang sagot nga niya dyan, nasa langit daw si Pastor Gibbs.
Ah, eh, siya?
Baka nasa palangit na rin, oh, palangit na rin.
Langit din, ah.
Pero ito muna mga kabatang helmet dahil nga Tapos na, nakaraang linggo, ano ba yung mga highlights dito sa naganap na OVP budget hearing? Dahil bukas, may panibagong hearing na naman tayo na mapapakinggan at mapapanood. Ito yung mga highlights!
I just would like to find out if we are the ones that have the right to ask questions and her right is to answer the questions of the committee.
Okay, so with that,
Yun lang po sa akin yung point of order, Madam Chair. I think you understand me, Madam Vice President.
yes, Salas.
Am I right?
No, sir. I'm gonna ask the chair to ask you to clarify what are my accusations.
No, so yeah, please wait to be recognized, ma'am. Pasensya na po.
I'd like to discuss yung 10 million peso project na children's book. Madam Chair, dahil ayaw din po ng resource person ng question and answer, then ang paraan ko na lang po ay hindi patanong. Tell the committee sino po ang editor ng children's book na ito.
Madam Vice President.
Madam Chair, <clears throat> all the answers are, oh, well, wala yan doon sa opening statement. I will forgo the opportunity to defend the Office of the Vice President 2025 budget proposal by question and answer. And I will leave it to the House of Representatives to decide on the proposal as presented.
Madam Chair, I did not ask a question. I told the resource person to tell this committee the name of the auditor of the children's book.
Yan ang nangyayari kapag hindi na
Honorable Manuel.
I did not ask a question.
narinig.
I asked the resource person to tell the name. Pero baka hindi pa <laughs> nadidistinguish ano yung tanong, ano yung hindi. Pero since ayaw pong ibigay yung name ng editor ng children's book, ito kasi yung point natin, Madam Chair. The book contains many errors. Sige po, pakita po natin. Kasama po dyan, dahon ng banahaw. Wala naman pong dahon ng banahaw. Baka anahaw po yung tinutukoy. Yung word na sila, dapat po sina. Tapos yung walang awa, dapat nga may hyphen po iyan. Tapos, Madam Chair, nakalagay din yung pugad daw ng kwago ay nakapatong sa sanga. Madam Chair, sabi ng mga eksperto, ang owl's nest, hindi po ay nakapatong sa sanga. Nasa either butas po yan ng mga puno or nasa ilalim ng lupa. Next, Madam Chair, this book is not child-friendly as per writers kasi pag children's book, Madam Chair, hindi lang yung text yung mahalaga, pati yung visuals, Madam Chair. So, yung illustrations are not cohesive, para yung elements pinatong lang sa background. Tapos, low value ito for illustrations kasi, Madam Chair, kahit nga yung pangalan ng illustrators ay maliit compared dun sa pangalan ng author. When in fact, for a children's book, magkasimbigat po ang papel ng illustrator tsaka ng author. Also, Madam Chair, sa content, nag-i-impose po siya na kung paano dapat umasta ang isang kaibigan. But, Madam Chair, for children's books, dapat hindi siya nag-impose ng anumang bagay sa bata. It should be fun. Masaya lang dapat yung bata na binabasa yung libro. So, Madam Chair, this book Na pinopropose na pondohan, and actually, ang topic na nga natin, 2025 budget. Gusto ng resource person, we limit to the 2025 budget, pero hindi pa rin sinasagot. But this book, Madam Chair, will just contribute to the worsening of the learning crisis. Hindi po siya actually ay makabata. Ano? Kaya, Madam Chair, before I end sa second round, kasi kanina meron din pong ad hominem sa atin, meron pang disinformation about this representation. Madam Chair, kung okay lang naman yung mga libro at halimbawa, kung totoo pa kayo sinasabi about me, I would even suggest sa OVP, dagdagan yung budget, baka makalimang libro pa ang Vice Presidente. Pwede pa nga may special edition tungkol sa kwento ng buhay ko. Pero given, Madam Chair, na hindi din talaga pumapasa sa standards ng pagsusulat ng libro, and I also think, Madam Chair, na throughout this hearing, hindi successfully na-defend yung budget ng Office of the Vice President. So ako, personally, I'm inclined na hindi natin i-terminate yung budget briefing for the Office of the Vice President. So, yun na lang muna, Madam Chair. Maraming salamat.
Madam Chair.
Yes, Madam Vice President.
Yes. Ma'am, the name of the editor of the book is Raul Manuel. It's a joke, ma'am. You strike it out of the record if you want.
Hindi na rin ako magtatanong kasi alam ko paulit-ulit din yung kanyang isasagot. So nakaka-frustrate lang dahil ito ay pera ng taong bayan. I would like to thank the Vice President for showing her true colors to the House and her lack of respect for check and balances and the separation of powers and accountability. We are a republic. We don't have a king or a queen. Now, Madam Chair, dahil hindi naman masagot ni VP Sara yung mga katanungan ng miyembro, may I move now to defer the hearing of the budget of the Office of the Vice President. I so move, Madam Chair.
Is there any objection? Hearing none.
Ang masasabi ko lang dyan mga kabatang helmet, talagang true colors, di ba? I see your true colors.
Oo. At least malinaw na, yung totoong kulay.
Oo. Oh! Pero bago yan, kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at tiny bell para laging updated sa lahat ng mga ina-upload at ina-epala namin ni Videographer. At ako po ay lubos nagpapasalamat sa lahat ng mga bumati sa happy birthday kahapon! Maraming maraming salamat po. Nakakaloka lang talaga. At lilinawin ko lang ha, yung naganap po na feeding program sa Barangay Baras, Tacurong, Sultan Kudarat. Nakakaloka. Yun po ay hindi natin project dahil yun po ay yearly ko naman ginagawa din talaga yung pa-feeding program for the month of August. Nasaktuhan lang talaga na ngayon ginanap siya sa Barangay Baras, Tacurong, Sultan Kudarat. Pero hindi po yun programa pa ng BPL. <laughs> Nakakaloka. Dahil may mga nag-PM sa atin kung yun daw ba ay sa mga programa ng BPL. Nakakaloka kayo, yung BPL o yung birthday party list. Dito lang yan sa channel na to. Nakakaloka talaga. Yung iba talaga, no?
Kung ano-ano na yung mga lumilipad sa kanilang balita. Aba, akala yata nagtatayo ako ng sarili kong grupo or nagtatayo ako ng sarili kong party list. Hello! Nako naman, kung hindi ka nanonood sa channel na to, hindi mo malalaman kung ano talaga yung BPL. Pero yan, lilinawin at kaklaruhin ko lang.
Hindi na, wag mo nang linawin.
Hindi!
Hayaan mo nang malabo sa kanila.
Hindi! Kasi kasabi nga ni Sir Boogie Rivera, exclusive lang talaga ang BPL.
Ah. Ah.
O, diba? Ang mga members niyan, Sir Aistero, <laughs> Me and My Music, Sir Boogie, Nanay Maxima, Ma'am Cheryl, Sir Gis. Sino ba videographer? Si Sir Red Bansay, nagpanukala niya. Nakakaloka talaga kayo. At, syempre, Sir Manolito. Sino pa yung videographer? Si Sir Roma and Roger Acuna. Oh.
Eh, di isama mo na lahat ng mga ano, Batang Helmet, oo, mga subscribers.
Oh, basta sa lahat ng mga nanonood, mga silent viewers, oo, nakakaloka. Pero talaga lilinawin ko lang yan na project ba natin yun, mga kabatang helmet?
Pwede naman din, pero o sige, sabihin na nating project.
Wala pa akong YouTube channel, mga kabatang helmet. Nagpapakain na ako.
Ah.
May feeding program na ako sa mga bawat barangay, lalo na kapag birth month ko. Pero, nakakaloka lang talaga. Pero ayan ha, mga kabatang helmet, oo.
Hayaan mo na. Dapat ba silang magalit?
Ewan ko, pero ako, di ko alam eh, pero ako, masaya ako mga kabatang helmet kasi nakakatulong tayo.
Issue ba 'yan?
May channel man ako o wala dati, ngayon meron na. Eh, mas lalo pang malakasan yung mga sources natin, di ba? Mga resources, mga funding.
Ah, masarap ang pagkain.
Pero, yes, masarap talaga yung pagkain, no? Pero anyway, highway mga kabatang helmet. Stay happy, stay healthy, stay safe tayo always, mga kabatang helmet. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang buhok nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Mega love shoutout muna kay Miss Bell, Superwoman. Maraming maraming salamat sa pinadala mo.
Hi, hello po.
Miss Bell, maraming maraming salamat po. O, diba?
At dahil diyan, nakikita ang tunay nilang ugali.
Oo, diba? True colors talaga.
Oo.